Ah, sige. Sa may ano kayo, ma'am, ano? Barangay Hall sa may Don Carlos Revilla?
Yes po.
Ang daan ba nito yung sa may parang flyover ng ano? Sa may parang sementeryo ng Anong tawag doon?
Ay, opo.
Tramo? Ah?
Tramo.
Ah, basta doon tayo sa flyover. Ah, sige. Sige pa. Okay na, ma'am? Ah, kaliwa tayo.
Alam niyo ba ang salitang salamat, mga idol? Alam niyo ba na makapangyarihan ng salitang yan? Mga idol, kung marunong ka magpasalamat at kung mapagpasalamat ka sa mga nangyayari sa iyong buhay, sa mga blessings na na-receive mo, mas lalo mo pang ma-attract ang magandang mangyayari pa lang sa iyong buhay, mga idol. Yun lang naman talaga ang gusto nating maramdaman, mga idol, di ba? Yung may mga parating sa atin na mga gandang blessings, mga blessings na binibigay ni God na hindi natin inaasahan.
Kaya ba ito, kuya?
Okay. Ay, tatali ko na lang. Si ano, ma'am? Sahara Balora?
Sahara Balaor.
Ano yung grocery?
Opo.
Hindi ata. Eh, teka lang ha. Tingnan ko kung kasya dito. O, dito na lang, ma'am. Mabigat ba? Magkano naman natin?
Bigat. May itlog dyan.
Oo, oh, ano to? Bali, ito yung pagdadalhan sa may
Opo, sa may Mapayapa.
Pluto, Las Piñas.
Opo. Tapos,
Yung pin niya, tama naman yung pin.
Opo, tama yung pin na yan. Bali, may makikita kayo ng ano, parang laundry shop. Tapos red yung gate.
Ah, sige. May matatawagan naman ata doon, di ba?
Tawagan mo na lang, sir, yung number or text mo po.
Okay, sige. Active lang kayo, ma'am, ha?
Ha?
Yung cellphone mo, i-active mo lang, baka matawagan kita.
Opo,
Bakit ka kasi nakapokus sa mga wala sa'yo? Kahit maliit na bagay lang yan, dapat nating ipagpasalamat yan. Ang dami-daming mga bagay, mga idol, na dapat nating ipagpasalamat. Kung anong meron ka, maliit man yan o malaki, magpasalamat ka. Hindi yung kung ano yung wala sa'yo, hinahanap mo. Kaya pakiramdam mo, hindi ka blessed ni God. Pakiramdam mo, pinagkakaitan ka. Kaya hindi ka marunong magpasalamat. Mas maiging praktisin mo nang magpasalamat, mga idol. Halimbawa na lang, salamat sa araw na ito. O salamat sa mga sandaling ito na buhay ka pa. At siyempre, mga idol, salamat sa mga mahihirap na panahon na dumaan sa ating buhay, mga idol. Dahil sa kanila, natutunan mo ang paano lusutan ang hirap ng buhay. Magpapasalamat tayo sa mga nakikita natin sa paligid natin. Salamat sa mga blessings natin. Salamat sa mga naging inspirasyon mo sa buhay, mga kamag-anak mo, dahil nandyan sila, malalakas, malulusog. Pasalamat tayo dyan at magpasalamat tayo sa passion mo, kung ano yung kinahihiligan mo at may sumusuporta sa'yo, magpasalamat ka.
Hi ma'am, kayo yun, ma'am?
Marlene.
Lynn Cantos? Okay. Kabila pala ako, dito lang ako. <laughs> Layo tuloy ng U-turn. Bawal dyan eh.
Ah, nasa tapat po kayo, kuya?
Ha?
Nasa tapat kayo?
Dito. Kabila.
Sayang.
Alala.
Dapat sinabi nyo. Tumawid na lang sana ako doon.
Hindi, hindi na. Malayo. Baka bawasan mo yung bayad. <laughs> Joke lang. Mapapagod kayo. Kaya nga kayo nag-book eh.
Okay lang yun.
Mall of Asia ito, ma'am, ha?
Opo.
North Wing, SMDC. Sa likod ba to, ma'am? Si mapa kasi natin hindi tugma eh. Sa likod. Okay na, ma'am?
Salamat at binigyan niya tayo ng lakas sa araw-araw mga idol sa hamon ng buhay. At hindi lang yan sa lakas ng pangangatawan, sa pagbibigay din ng lakas ng loob sa atin. Maraming salamat. Salamat sa mga mabubuting tao na kinakasama mo hanggang ngayon. Nandyan siya para tumulong sa iyo at umalalay sa iyo. Kung may problema ka, tinutulungan ka. Laking pasalamat natin pagka may taong ganyan mga idol. Alam niyo ba mga idol na kapag marunong kang magpasalamat o ugali mo nang lagi nagpapasalamat, maging maligaya ka, promise mga idol. Kasi sa tuwing maliit na bagay na binibigay sa'yo, nagpapasalamat ka, doon mo makikita, doon mo mapagtanto na ang dami na palang blessings na nasa sayo. Sobrang sobra na pala, umaapaw na pala mga blessings na nasa sayo, pero hindi mo napupuna dahil hindi ka marunong makontento, hindi ka marunong magpasalamat. Ganito lang yan mga idol. Kung ma-appreciate mo yung mga maliliit na bagay na nasa sayo na, madali mong malaman at madali mong makilatis kung ano ba dapat ang iyong mga ipagpapasalamat. Manahimik ka lang sa loob ng kwarto mga idol. Maririnig mo na ang sinisigaw ng puso mo at doon mo malalaman na grabe na palang blessings na nasa sayo na na hindi mo napapansin. Pasalamat ka na may pagkain ka pa sa mesa, pati mga anak mo, asawa mo, may kinakain sila 3 beses sa isang araw. Imagine, yung iba walang makain pero ikaw may kinakain.
Eh?
Ano pong name?
Alex? Alex. Hello.
Okay na po.
Okay na? Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Sige.
Magpasalamat ka sa mga nilalanghap mong hangin sa araw-araw at buhay pa tayo. Magpasalamat ka sa buhay mo mismo. Malusog ka, nakapagtrabaho ng maayos para sa pamilya mo. Magpasalamat ka sa mga pagkakataon o mga desisyon na naiaangat mo ang buhay mo. Or kung hindi ka pa naman umangat, iaangat pa lang. May mga naisip kang magandang idea paano umasenso sa buhay. Malaking pasalamat na yun, mga idol. Kaya ngayon pa lang magdesisyon ka na. Pasalamatan mo ang lakas ng iyong mentalidad. Ito yung dahilan kung bakit umabot ka pa sa puntong ito. Ito ang dahilan kung bakit nagsiselfon ka pa ngayon. Ibig sabihin, malakas ang iyong katawan at mentalidad. Pasalamatan mo ang mga bagay na nasa sayo na. Dahil may ibang tao na walang-wala sa buhay. Dapat ikaw ang unang maka-appreciate sa kung anong meron ka. Magpasalamat ka dahil malusog ka pa. Marami na ngayon ang taong may sakit, mga idol. Magpasalamat ka rin sa mga taong toxic. Dahil sa kanila, natuto ka sa buhay, natuto kang lumaban, at nalaman mo ng maaga ang tunay na ugali nila. Ang mga toxic na tao, ang mga dahilan kung bakit naging matatag ka. Magpasalamat ka sa iyong tamang kaisipan dahil ikaw din pwede mong maging piliing toxic, pero tama ang iyong pag-isip. Ngayon, mag-focus ka sa mga magagandang nangyayari sa buhay mo. Mag-focus ka lang sa mga positibong bagay at sa mga dadarating pa lang sa'yo na mga magagandang bagay.